Hindi lang parking fee ng mga sasakyan sa N A I A ang tinaasan matapos pamunuan ng pribadong sektor ang paliparan. Maging ang singil sa parking ng mga eroplano tataas din, kaya damay ang presyo ng plane ticket. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Mas malaki ang eroplano, mas malaki ang kailangan bayaran sa parking sa N A I A. Naglalaro sa sixty percent hanggang three hundred percent ang taas singil sa parking at iba pang bayarin ng mga airline. At kada limang taon, tataas pa ulit yan ng twenty percent ayon sa Department of Transportation. Ang dahilan niyan?
To be able to generate revenue, no? Especially uh, the concessionaire, for them to be able to finance uh, the infrastructure uh, requirements, no, uh, to modernize the airport, no.
Unang taas singil daw ito sa nakalipas sa dalawampu't apat na taon. Dahil dyan, ayon sa mga airline, mukhang hindi na maiiwasan ang pagtataas ng pasahe sa eroplano. Sinegundahan din niya ng D O T R, pero giit ng ahensya,
If uh, it will increase, uh, it should not be uh, a huge increase, no? Uh, because uh, the the air the air airlines, no, can uh, absorb part of it, no. Uh, part of it can be passed on to the passengers, no. So, but uh, this is uh, for uh, the concessionaire to be able to also recover their investments.
makikipagdialogo rin ng D O T R sa bagong operator ng N A I A tungkol dito, pati na rin sa posibilidad na pagbibigay ng mas mababang parking rate para sa mga nagtatrabaho sa N A I A, gaya ng mga flight attendant at piloto. Panawagan pa ng D O T R, bigyan ng pagkakataon ng concessionaire na magpatupad ng mga pagbabago sa N A I A na matagal nang nabinbin. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.